Hello po mga kababayan, balik po tayo, usap-usap ulit tayo sa ganap dyan sa atin sa Pilipinas. Ah, ito daw po, merong Tricom na mag-iimbestiga dito sa anomalya sa flood control. Di ba? Tri-committee daw po. Ah, yung iba naman nagtatanong, bakit ngayon lang? At bakit nga, kumbaga, kumbaga nakikipagpaligsahan, ah, si Senator Marcoleta, nakikipagpaligsahan na sa Blue Ribbon Committee ito. Si um, De Lima naman, kung hindi ko nagkakamali at babalikan natin, babasahin natin, medyo pumalag yata dito sa Tricom. Kumbaga, um, parang hindi niya gusto na i-adapt nila o mag-imbestiga uh, sila dahil nga po sa galing mismo sa House yung mga inaakusahan ng uh, may issues sa flood control. Babasahin po natin yan. Meron po tayong uh, video ni Senator Marcoleta dito. At uh, tingnan po natin itong um, Tricom para hindi lang manggaling lang sa akin. Ay ayaw ko talaga masasabi na ako lang nagsasabi niyan. Eh. So basahin po natin. At basahin natin yung uh, kumbaga pinalagan ni De Lima dito. Sabi daw po, ito ay published noong August twentieth pa. House authorizes Tricom to investigate flood control project. Sabi dito, the House of Representatives authorized on Wednesday daw po uh, three committees to conduct a joint, uh, joint probe into flood control projects after the President uh, ordered a probe into possible corruption in said uh, ano, projects. Sabi daw po dito, uh, during the House plenary session on Wednesday, the lower chamber uh, adopted House Resolution one forty-five authorizing the Committee on Public Accounts, Public Works and Highways, and Good Governance and Public Accountability to conduct an inquiry in aid of legislation on the implementation of flood control projects undertaken by the D P W H and other related agencies. Ito po, ito po yung sinasabi ko na pumalag si De Lima. Sabi niya, dito, mamamayang, uh, mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima registered his objection to the adoption of the uh, resolution over potential conflict of interest. Di ba nga naman, di ba?
I take the position that I would not be, it would not be prudent on the part of this House, as it might entail possible conflict of interest, sabi daw po ni De Lima. It is in short the House itself investigating the issue when there are so many reports, when there are so many speculation about the possible involvement of certain member of the House, sabi pa daw niya. This would not set well to the public. It would impact significantly on the integrity and dignity of this institution. So, pumalag siya dahil nga po, katulad din ng sinasabi natin, na marami talaga pong umaalma. Bakit nyo iimbestigahan? Di ba sabi ni Mayor Magalong, para mo nang sinabi dahil nga po yung malaking issues nang gagaling sa House. Di ba? Now, mga kababayan, sabi nga po ni, Sinat, ni, ni, Sinat, ni Mayor Magalong, bakit mo pa iimbestigahin? Kumbaga para kang nagsabi doon sa, sa, ano, sa, sa may kasalanan na imbestigahan mo na lang ang sarili mo. Mayroon pa po akong isang na-notice dito. May na-notice lang ako dito. Another basa, uh, babasa tayo ng, ng maiksi lang. May, na, may napansin lang po ako dito. Basahin natin itong galing naman sa inqu- sa inquire, uh, Inquirer dot net. House Tricom to probe flood control project. Ito po ang napansin ko. Sabi dito, President Marcos' list of contractors that cornered one hundred billion in flood control projects nationwide since twenty twenty-two has put, ito na po ang nakita ko, has put spotlight on two members of Congress allegedly linked to some of them. Una, Ako Bicol Representative Zaldy Co and Senate President Francis Escudero. Ba? Bakit sila? Hindi ko sinasabing hindi sila guilty, ha? But bakit dalawa? Ba, meron po ba ditong paliligtasin? At ito po bang dalawang ito ang magiging parang, hmm, di ba? Napansin ko lang, hindi ko naman sinasadya na nakita yan. Aka, ang binabasa ko lang dito ay yung Tricom, pero nakita ko lang yung, yung point niya. Bakit? Ha?
Teka muna. Di ba? Ang dami-dami ninyo dyan sa trilyones na nangyaan na nagastos dyan sa flood control. <laughs> Di ba? Tapos fifteen yung inilagay ninyo dyan na may mga contractor. At hindi lang po yan. May idinagdag si Senator Marcoleta, di ba? Doon sa, sa, ano, sa hearing. May idinagdag siya. Meron pa yatang ilan. Either four, five more uh, mga contractors po na idinagdag niya. Dahil sabi pa niya, yun daw ay tingnan din dahil ang sabi daw mas ma- nandoon daw po yung maraming multo. Mm. Ito po, anuhin na natin, panoorin natin si Senator Marcoleta dito.
Sen at uh, Nelson, ang kapansin-pansin daw po ngayon, sabi ng report ng ating mga kababayan, bigla pong nag twenty-four oras ang hmm? mga construction, no? <laughs> Itong mga pagawaing bayan. Sen, para
Mukhang nagmamadali sila. Haba, parang nagmagdamag sila para ano, makahabol. Di ba?
baka mamaya, dumating daw yung inspection team ng D P W H, yung mga ano pa man, at least meron daw pong natatrabaho, Sen. Yun po ang balitang <laughs> nakakarating ngayon sa ating palatuntunan.
Nakakatuwa, ano?
Opo, nag, nag, ma, dati daw po.
Nagkukumahog.
Dati daw po, isa, dalawa, tatlo lang ang tauhan.
Ayun.
Ngayon daw po, singkwenta. Sabay-sabay na nagtatrabaho.
Mm.
twenty-four oras.
Siguro nga.
Oho.
Pero may tatago mo pa kaya yan?
Oo nga naman.
Eh, hanggat may tatago siguro, Sen, gumagawa ko ng paraan.
Meron siguro, pero may, may, yung, yung pwede sigurong kumpunin, pero yung mga nakuha na ng litrato,
Mm.
Mhm.
Oho.
kamukha yung pinakikita nyo kanina.
Mm.
Oho, oho.
Ha?
Nai-record na. Mhm.
Eh, siguro kahit ano pang gawin mo, hindi mo na may tatago yun.
Ah, ganun ho ba?
Di ba?
Mm. Yun doon sa may parte ng Lucena, Quezon, nagpus, nag...
May, meron ka nakikiusap eh.
Opo.
Uh, natatawa nga ako eh.
Oho.
Uh, kung, kung ano-ano yung pinadadaan sa akin eh.
Okay.
Pwede po bang ihuli nyo na ako kung sakaling ako tatanungin nyo kasi po talagang kukumpunihin ko po eh.
Gagawin pa.
Ah, ganun.
Alam ko yung sinasabi nyo kaya ako natatawa eh.
<laughs> Oo.
Ah.
Kaya, ko, kaya po namin kumpunihin talaga.
Oo, sabi ko sa'yo. Kaya sabi sa'yo, twenty-four oras ang trabaho, Sen, eh.
Pero ito yung sinasabi.
Nagkukumahog.
Okay, tatanggapin ko yan.
Mm-hmm. Opo.
Kapag ka wala ng baha.
Mhm.
Kasi kung kinumpuni mo ito, eh, ang dami rin naman ko. Hindi, hindi ganun.
Oo.
Nakapagkumpuni ka dito, o paano yung ibang hindi kukumpunihin? Pareho rin.
Oo.
Ay, nako.
Kaya kung kukumpunihin ninyo, aba eh, magmilagro kayo.
Ayan.
<laughs>
Binibigyan ko kayo ng one week para kumpunihin lahat.
Itinayo sa loob ng pitong araw yung isang dike, no?
Di ba?
Oo nga. Ay, yung ilog.
O, saan ka naman naka, kaya nga yung nakita mong initial na findings, hindi naman flood prone eh, pero doon ka nag-concentrate.
Opo. Oho.
Ah.
Ang Cebu hindi flood prone.
four hundred fourteen flood control project Cebu.
Mm.
Oo, ay tingnan mo yung Albay.
Albay, two hundred seventy-three.
Oh, hindi kasali yan.
Mhm.
Mm-hmm.
Oh, tingnan mo yung uh, Leyte.
Leyte, two hundred sixty-two.
Hindi rin kasama yan.
Oho.
O, paano mo i-justify? Ba't inuna mo yung hindi flood prone? Yun ang sinasabi ko.
Bulacan, six hundred sixty-eight.
Mm.
Ay, hindi, flood prone naman yan.
Aha.
Ayan, talaga, oo.
Oh, Metro Manila, flood, flood prone. Pero
Wow.
Wala, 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 wala rito.
walang nakalagay dyan. Yun ang sinasabi ko. Kaya sinasabi mo, ang tibay ng ginawa niya.
Opo.
Eh, sinong dadaan dyan?
Ah.
Meron bang baha dyan? Wala po. Ba't ka nagawa ng ganyan?
Oho.
Eh, baka sakali po kanyang magkaroon ng barilan parang may pang-cover ang tao.
<laughs> Doon dadapa.
<laughs> Saan ka naman nakakita ang mga ganyan?
Oho.
Walang katuturang mga project, kumita lang sila. Parang yung ginagawa nila ngayon, yung mga road reblocking.
Ayan, ayun.
Dahil wala nang mailatag na project, tapos na lahat eh.
Opo.
So kukut-kutin nila ito.
Mhm. Aha.
Tsaka nila bubuhusan ulit.
Ayun, di ba?
Babasagin. Mm.
Mga ganito. Yan, maraming kumikita dyan.
Mm.
Ang problema lang, hindi ko sakop yan dahil yung aking inuusig ngayon, flood control lang.
Flood, flood control.
Flood control lang muna.
Mhm.
Oo. Eh, pero sinabayan kayo sa ano, ng Tricom, bumuo po ng Tricom ang Kamara.
Di ba? Sumabay na ang gusto sumabay.
<laughs> Ayan.
Ah, ganun po. Wala akong problema doon.
Mm.
Ah, yun naman pala. At least, eh, kasi sabi nila, di ba yung Tricom eh, parang Tricom on uh, infrastructure investigation. Mm-hmm. Yun din ata ang kanilang magiging trabaho.
Eh, pinal- pinalalaki daw nila para maging katanggap-tanggap.
Ah, kaya nagbinuo ang Tricom. Oho. So, yun pala. Eh, so kung sumabay, di okay lamang po yan.
Sumabay ka.
Ang importante dyan, Sen, eh,
Alam niyo mga kababayan, talagang hindi nahihiya ano po, kahit ang dami na pong nagrereklamo, na bakit nyo, ba't kayo mag-iimbestiga? Di ba? Eh, naandyan nga yung inaakusahan. Hmm. Na may anomalya sa flood control. So, iwan ko sa kanila.
yung magiging resulta ng gagawing investigasyon. Di po ba? Ayun. Oh, eh, matindi. Ngayon, ang dapat nating maintindihan nga ho dito, sabi ng mga mambabatas sa, sa Kamara de Representante, huwag naman na niyang sweeping statement. Sabi po ni Deputy Speaker uh, Paolo Ortega ng, uh, ano ito, ng uh,
Ayan.
La Union.
La Union.
Bakit?
Oh.
Meron bang sweeping statement?
Eh, sabi po nila, hindi naman makatarungan na nilahat ang buong Kamara dahil
Yang uh, Paolo Ortega na yan, eh, banat ng banat yan kay, ta- kay V P Sara. Walang tigil. Di ba? Tapos ngayon sila, oh, defensive yung mga, yung mga ano, ibang congressmen. Defensive sila. Wala daw silang kinalaman dyan.
dudulot daw po ito ng pagdududa sa buong institusyon at nakakasira sa integridad ng mga miyembro nito kahit wala namang kinalaman doon sa inaakusa. Ginigiit po niya na nagsilbi ring miyembro ng House Quadcom noon pong nineteenth Congress <laughs> ng pagiging patas ay kailangan ng pagiging tiyak at pagtalima sa due process, lalo na po sa paglalatag ng seryosong mga usapin.
Wow.
Ano naman record ng uh, Quadcom sa patas na pagdinig?
Correct.
Kala mo noon, merong record ng patas na pagdinig.
Wala.
Fair uh, <laughs> investigation daw po.
Napansin ko, ang naalala ko, di sa Quadcom na yan, natatandaan ninyo si Paduano, may patayo-tayo pa siya at may paganon-ganon pa siya kay, uh, kay, eh, kay then Congressman na Marcoleta, di ba? Oh, may paano-ano pa siya eh. Yan.
Uh, mga walang respeto, kumbaga. Kaya wala silang masasabi na patas yung kanilang pagdinig. Dahil nakita natin, o oh, tingnan mo, si Ka, sila Ka Eric na detain. Ka, uh, si uh, Doctor Lorraine na detain. Sino pa?
Process of law ang uh, gumana. Sen, oh.
Nako, kaya sinasabi natin sa bandang huli, hayaan mo na ang tao ang gumawa ng hatol.
Oho.
Nagpaliwanag ka, pinipilit mo na wala kang kasalanan, tsakin mo na ang tao maniniwala sa'yo.
Mhm.
Ang pinaka-arbiter, katapos-tapusan, yung tao eh.
Correct. Hmm.
Ayun.
Kailangan mapaniwala mo yung tao.
Mhm.
Eh kapag hindi naman naniniwala ang tao, lahat ng sasabihin mo, nagsayang ka lang ng laway.
Ayun na nga po. Eh parang, sige, ayoko nang banggitin kasi may privilege speech na para sabi nila, sanay na kami sa privilege speech. Sampung taon mahigit na namin narinig yung privilege speech na yan.
Tingin ko naman hindi naman dapat na maging general yung akusasyon.
Opo.
Wala namang ginawang ganun.
Opo.
Sapagkat yung mga hindi, yung walang kasalanan, hindi mo naman dapat isali.
Totoo po. Oo.
Kaya nga yung pag, ano nga, kaya nga yung pag, uh, pag-iimbestiga eh. Sino ba yung nasa likod ng mala o anomalya?
Mhm.
Yan.
Yun lang nasa likod, mm-hmm. Di ba?
Hmm.
Kung kayong lahat ay nasa likod, kayong lahat. Pero wala naman natang sinasabi ng lahat ay nasa likod ng mala anomalya.
Opo, tama.
So sisinuhin mo lang.
Oho.
Qualified naman yun eh.
Mhm. At mukhang sen, ah, dito, mukhang seryoso din.
Eh, pero kung tumitira na sila, ngayon pa lang, naglulundag na dinidepensahan, teka muna, baka may tinatago kayo.
Oo.
Kahit wala kayong kasalanan, pero pinagtatakpan ninyo may kasalanan, <laughs> baka, baka isa na lang ang uri ninyo.
Oho. Pero ngayon, Sen, kapansin-pansin, ang Pangulo nagpautos ng investigasyon. Mm-hmm. Ang D B M, nasa na, lumabas na rin po, Secretary Amenah Pangandaman. Ang C O A, ang pamunuan po ng C O A, nag-utos na rin.
Yan.
D P W H, meron na rin po. Ang D E P D E B, meron na rin po.
Ano ang, ano nga ang kanilang gagawin?
Oo.
Bakit ngayon lang?
Eh kasi ngayon lang ho nabunyag itong ganitong kalaking uh,
Correct.
Hindi nga, nagsimula na, nagsimula na nga yung uh, Blue Ribbon.
kontrobersya, Sen. Oho.
Bakit kayo nakikipagpaligsahan kung totoong gumagawa kayo ng sarili ninyong pagsisiyasat? Bakit ngayon lang?
Oho.
Hmm.
Kasi ang dami nag-imbestiga ngayon, Sen. Ha? Mukhang lahat ngayon gusto imbestigahan.
Hindi nga, kaya nga suspect sila eh. Ano ba? Bakit? Ba't ngayon lang?
Opo. Nelson, ang pag bakit ngayon lang sila?
<laughs>
Parang uh, iniisip kong mabuti. O nga, no?
Bakit ngayon lang? Nagsimula na ang Blue Ribbon eh, di ba?
Oho.
O ba't kayo nakikipagpaligsahan?
Hmm.
Ah, baka i-dispute yung investigasyon ng ano, ng Blue Ribbon, hindi kaya?
Para ano? So, paano mong i-dispute?
Oo nga po. Yun ang mahirap nila.
Di ba?
Paano nila?
Halimbawa yung C O A.
Oo.
Ano naman ang moral ascendancy ng C O A na mag-imbestiga? Ano, gagawa ka ng fraud audit?
Ayan.
Nag-utos na rin po sila. Yan nga po ang binilin, Sen. Nag-utos na sila sa kanilang mga...
Ano, anong i-audit mo pa eh? Ghost projects na nga eh. Ang, ang, ang hahanapin ko sa inyo, sino-sino ang nasa likod ng mga auditor dyan?
Ayun.
Oho.
O eh, kaya kayo nag-o-audit para sabihin niyo, wala kayong kasalanan. Hindi. Meron ng ghost projects eh.
Hmm.
Paano nangyari? Sino ang nag-issue ng Certificate of Completion?
Hmm.
Yan.
Eh, yun, yun nga, para malinaw sa karaniwang mamamayan, yung bang, halimbawa, di ba, may project, ni-report mo, completed.
Oo, oo. Oo. Oo.
Doon, di ba nakapirma ang C O A dyan?
Kailangan may, ko, sino-sino mga nakapirma dapat?
Kaya nga kung sino yung kanilang eh, tinalaga sa mga project, merong C O A yan eh.
May, may C O A,
Diba?
Oo.
Makita mo sa bawat project, merong naka, merong, merong uh, may D P W H na
may D P W H, may kontratista,
Ah, naalala po ninyo yung nung isang araw, ilang araw na nakaraan, di ba? Itong si Bongbong Marcos, nag-inspeksyon ko na siya. Punta siya doon sa Baliwag, Bulacan. Kita niya. Ay, ghost project. Sabi niya, abay, kumpleto na to. And, act, and actually, uh, fully paid na. At fifty-five million yun, di ba? Oh, ano, bakit naka, bakit, di, wala bang kinalaman ng C O A dyan? Di ba? Mm.
Uh, ano na billboard. Meron hmm. din billboard ang C O A.
Aha.
Oh, sino yung pumirma na C O A? Sino yung sino yung district engineer?
Na-completed na. Oo.
Oho.
Sino yung uh, sino yung uh, provincial director?
Oho.
Mm, mm.
Hanggang kailan naabot to? Sa U S E C ba? Hanggang U S E C? O pirma. O nakakolekta kayo.
Oho.
Mm.
Nakakolekta kayo. X amount of money.
Aha.
Wala palang project.
Ayun.
Ayan.
Ano ano ang imbestigahan mo pa doon? Anong fraud audit mo gagawin dyan?
Eh, wala. Ghost kasi talaga eh.
It is fraud in itself.
Oho. Kaya, well,
Ang hahanapin ko dyan, sino-sino ang nasa likod niyan.
oho.
O, sa gusto nyo, sa ayaw at sa gusto, kailangan ilitaw ninyo kung sino-sino yung mga may kinalaman sa mga ghost projects at marami pa ngayon ang maaaring makuha dyan.
Ayan.
So, tamang-tama pa.
Mm.
Initial lang yung sinabi niya, ano, Bulacan pa lang. Eh.
Mm.
Oo nga po, ng
Mm.
O, Bulacan pa lang.
Pangulo.
Paano yung Tarlac? Paano yung Pampanga?
Nako, Nueva Ecija.
Paano yung Bicol?
Oho, oh, yan.
O, paano yung Mindoro?
Mm.
Yan, nako. Yung Romblon pa, Sen, nako. Romblon daw, parang ilan din na, kasi yung sabi nila, ang dami daw proyekto sa Romblon.
Mm. Wala.
Kasi tahimik daw yung Romblon, hindi gaano pinupuntahan ng mga kung sino-sino.
Totoo naman yun eh.
Maraming project.
Ah, ganun ho ba?
Wala man nakikita.
Kasi nung yung unang punta ko doon, naghahanap ako ng mall.
Wala daw. Opo.
Mm.
Ah, oo, oo, sa Romblon, oo.
Wala. O sige, wala akong makitang mall.
Opo.
Wala man tindahan dito. Wala talaga akong makita eh.
Aha.
Tahimik.
Tahimik daw po kasi Romblon, oo.
Supermarket.
Eh, dahil ang pupuntahan ko, may usapan kami ni Kong uh, Budoy.
Kung Budoy Madrona, oo.
Oo, eh, dinaanan ko, puro bundok.
Mm.
Oho.
Kaya, puro puno.
Oh.
Puro, puro kulisa pa nga ang sumalubong sa akin. Tahimik.
<laughs> Ganun.
O, paano mo iisipin na mayroong magko-complain doon, di ba?
Ayun. Kaya pala, kaya pala sabi niya, suki-suki. Ang problema daw po, yung mga kontraktor ng taga Romblon, hindi siya, hindi maibigay sa kanila. Kasi sa laki ng,
Hindi yung mga taga-Romblon
Ay, nako.
hindi taga Romblon ang, uh,
ang may project doon.
Ay.
ang gumagawa ng, may mga project na, pero hindi taga Romblon ang gumagawa ng proyekto.
Ayun nga, yun nga.
Eh, sa paano yung district engineer siguro humiram na naman kay kay Nelson.
Oho. Ayun, kay
Mm.
Ibang
Nelson.
Oh, paminsan-minsan si Jen, oh, ayan, oh, ang bilis, ang gagawa siya.
kumpanya. Aha.
Ang suki daw po doon sa Romblon, sa mga taga Bicol.
Ay,
Ah, eh,
Ang kukuha, oh, yun daw.
hindi ko alam yan.
eh kasi ma, ang, ang Romblon, malapit sa Mindoro yun eh, di ba?
Opo. Oh. <laughs> Tabi, tabi-tabi ata yung, yung Mimaropa na yun, ano ha?
Ang nagkalat ang mga ano sa Mindoro eh. Oh, isip-isipin mo. Oo. Pero ang sinasabi natin na ituturo,
Opo.
Mm.
lahat ng nasa likod niyan, hindi natin sinasabing mga politiko lang.
Ayun. Lahat, opo.
Oo, oo, oo.
Lahat ng may kinalaman, eh, ang mga opisyalis ng D P W H, D B M, kung talagang may ano rin, di ba?
D P W H, yan.
Di ba?
Oo, oo.
Kontsabahan yan eh. Alam nga naman, di ba?
Oh.
Resulta.
<laughs> Ihabol ko lang pala, Sen. Ano daw po ang inyong reaksyon?
Oh, ito.
Kasi sabi, kasi sabi ni C O A, former C O A Commissioner Heidi Mendoza,
Yan.
Ayan.
mukhang hindi daw effective kung magpatupad ng pre-audit sa mga government projects.
Tingnan mo to.
Bakit daw?
Ano ba paliwanag niya? Yun lang ang kanyang uh, ano eh, uh, naging komento dun sa panukala na magkaroon ng pre-audit sa mga proyekto ng
Eh,
Oo nga, ano daw nga ang dahilan bakit hindi effective?
gobyerno.
ang sabi niya, mas lalo daw lalala ang corruption kasi yung
Hmm.
<laughs>
magpe-pre-audit, magkakalaga, ma, sa pre-audit pa lang, may lagayan na kagad.
Ah, yun ang kanyang worry.
O dahil inaamin niya talagang uh, corrupt, corrupt talaga yung C O A.
May lagay.
Ayun.
Ayun nga, yung
Eh pinatutunayan nilang talagang walang mapagtitiwalaan sa C O A.
Mm.
Ay.
Oho.
Wala na akong masasabi sa kanila kung pipilitin nila yung argumento na yun.
Mhm.
Eh di palitan nyo lahat yung mga miyembro ng C O A.
Ayun, oho.
Mhm.
Oho.
Kung kinakailangan uh, maghanap kayo ng mga taong may pakpak, siya ang ilagay nyo dyan.
Ah, ah, mga anghel po yun.
<laughs>
Mga anghel, oh, eh kung gano'n ang argumento niya,
<laughs>
Mm.
Oho.
Walang pagkakatiwalaan eh.
inaamin niya lang, inaamin niya lang na marami, kung hindi man lahat.
Opo.
Isip-isip, gagawin mong argumento yung gano'n.
Mm.
Oho.
Oo nga naman.
Kaya ka nga inilagay dyan, eh, ikaw ang bantay, eh, sasabihin mo ngayon, mas lalo magiging corrupt. Anong inamin niya?
May corruption.
Talagang maraming corrupt dyan.
Yun.
Hindi ko tatanggapin.
Oho.
Sorry na lang ha, kung nakikinig ka,
Former C O A Commissioner Heidi Mendoza.
former C O A Commissioner, hindi ko tatanggapin yung ganyang klaseng katwiran.
Ayan.